Ka-universe, ka-earth, and ka-world. Hapunan na naman, so magluluto si Inday. Mga ka-Inday dyan, shout out. Ayan. Natin nga ay chicken, ayan palaya, at saka syempre fish. Ayan po. Unahin natin yung chicken kasi ilalagay natin dito, dyan. Kasi isang oras yon. Kaya maghiwa-hiwa na tayo. Chicken, hiwa-hiwa na natin. Yung paano paghiwa, ayan, yan, yan. Hindi ko na, hindi ko na ina na pinakita sa inyo. Kaya lang ayaw mabuksan. <laughs> Teka lang ha. Manual kasi to eh. Ayan. Ayan na yung chicken. Ilagyan ko ng luya tsaka ng sibuyas. Parang adobo style lang gagawin ko siya. Pero nasa ganito siya. Nasa hot pot. Parang ganun. Pang ano namin to eh. Pang lugaw. Pero pwede rin siya pang soup. Ganyan. Pwede din siya. Para malumam ano, malambot yung karne. Yun yung gusto ng amo ko. So, ngayon, ang next natin ay ampalaya. So, gawin na natin. Yun na nga guys, ampalaya na yung gagawin natin. Ayan, naka one down na tayo. Ano pa? Two. Two ano? Two more. Ayan. Kasi, apat na ano putahe yung gagawin ko. May magigisa ng ampalaya. Tapos, may manok. Tsaka, may isda pa tayo, i-steam. Tapos, may gulay pa tayo na, tawag nito, ah, ano lang, laswa. Iano lang natin, pakuluan lang natin. Ang dami, ang dami ko luto ngayon, ah. Ewan ko anong meron ngayon. Grabe. Kasi ano eh, dumating yung ano, yung hipag ng amo ko. So, ang daming dalang pagkain. Ang daming dalang ano, lulutuin ba. Kaya yun. Hugasin, tingnan nyo. Isa, dalawa, tatlo, soup. Magigisa ako ng palaya. Mag-ano, mag, mag, uh, ano ako ng gulay, maglalaga. Ay, ano pala yung parang, basta papakuluan ko siya. Tapos dito yung isda, i-steam ko. So, ilan niya? one, two, three, four, five, six. six. six na ano lulutuin yung hugasan ko mamaya. Ang kakain lang <laughs> guys eh, dalawang bata, dalawang matanda na babae na konti lang kumain yun. Siyempre ako, panglima ako. Ewan ko lang kung mauubos nila yan mamaya. Ang gulay natin. Tapos, habang naghihintay tayo ng mga ilang minutes pa pa, kasi nakababad yung ampalaya natin, hugasan na natin mamaya.